Inano ka ba? Inaway ka ba? <laughs> Diba lumapit siya sa akin? Kasi ayaw niya lumalapit sa akin, diba? Gusto niya malayo. Pero lumapit siya sa akin. Kumbaga katabi ko na siya kanina. Maamoy niya lang si Snoopy. Kasi nga si Snoopy nakatali. Kumbaga ma-check niya lang si Snoopy. Tapang ni Peanut, guys. Kasi ito mo inaangilan siya ni Bot, ni Potpot. Wala siyang pakialam. Okay, kahit teritoryo niya, papasok ako dyan. <laughs> Tapang din ni Peanut talaga. Kanya maganda kay Peanut. Ayun. Close, close. Kumbaga, hindi siya natatakot. Kaso pag nagkaroon na siya ng kakampi yun, malabas yung tapang eh. <laughs> Mga away. Okay lang. Nakilala nga natin sila Panda ng pagala-gala sila. Kumbaga, alam niya naman kasi na dun-dun lang. Diyan lang naman pupunta. Tsaka hindi nga masaya yung aso guys pagka lagi nakatali. Tignan sila Panda, hindi natin sila madidiscover na ganyan yung mga ugali ng aso kung nakatali sila eh. 'Di ba? Kung karakteristik nila bawat isa. Hindi natin, ay ganito pala si Pinatsu, ganito pala. O 'di ba? Kung nakatali sila ganun, siguro cute lang sila. Ipipet mo lang sa bahay, hindi nila malalabas yung mga sarili-sarili nila. Ah, 'di ba? Dahil gala sila, kaya nga wild dogs eh. <laughs> Nasa wild sila pagala-gala. Kaya natin sila nakilala. Kung nakatali yan, naku po. Para yung mga aso yung nakulang sa pansin. <laughs> Di ba? Kagaya nung kahapong live ba yun? Oo. Yung malaking ano, di ba? Malaking potpot. Ayun yung mga aso nakatali. Tingnan nyo, kulang sa pansin. Yung parang kulang siya sa aruga. <laughs> Talagang kukulitin ka niya na ipet mo siya. Kasi lagi silang nakatali. Ayun na, patay. Shh! Sa! Ge! Kaja. Kaja, kaja, kaja. Ano ba yan? Nakakaladkad ka na. Ayusin mo yung tali. Yan. Tara. Ano tawag sa parang pala? Di ko alam eh. Basta ganun lagi ginagawa namin pag samgyupsal. Parang may toge. Basta, tas pinaghahalo-halo yun. Together with samgyupsal. Pero ngayon, basta, ganun. Normal na pagkain ng sa Korea. Di ko alam tawag nga lang. Kaja, kaja. Safe naman dyan, so. Oo, yun lang. Eh, di wag. Ayun, kagi. Nandito si Peanut, oh. Ginagawa mo dyan? Oh, ano, malalaglag ka. Ano ba ginagawa mo dyan, Peanut? Ayun si Peanut, nahawakan ko na. Ayun si Peanut, guys, oh. Toy! Gagi, hawak ko si Peanut! Sayang pala! Hindi naman pala siya nagagalit, guys. Gagi, hawak ko dito, ginanon ko.
Gagi, sayang at sinulit ko na. Peanut! Uy! Gagi ka at niyakap na kita eh. Nasabit din kasi ako yun, oh. Tingnan nyo. Nasabit din ako dito sa mga ano. Kaya binitawan ko na siya. Nahatak ako. Aray. Psst. Panda, ano yan? Ay, may nagtapon ng ano. Psst. Hoy, hoy. Ikaw, ano yung kinakalkal mo dyan? May nagtapon ng buto ng manok. Ng mga ano, parang chicken-chicken. Tara. Panda! Kaya pala nandun si Peanut. Guys, gagi, nahawakan ko si Peanut. Ginanon ko. Ginanon ko siya. Oh. Hindi nga guys, eh, syempre hindi mo naman maano. Na ano eh, sumabit-sabit yung kamay ko eh. Nahatak. Mo, binatawan ko na. Kasi baka nahirapan siya dun eh. Ayun yung maganda guys, hindi siya nagagalit. Hindi siya yung tipong <clears throat> yung magagalit sa'yo, nakangilang ka. O, di ba? Gagi, nasa bunutan ko si Peanut. Parang sa isip ko, ay, hawakan ko na mahigpit. Parang sa isip ko dun, ay, wag, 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 baka masaktan. Gumagano, nagdalawang isip ako. <laughs> Gagi, guys, sayang. Nakulong na siya. Oh, siya, pwede bang ibalik? Pwede bang ibalik yung oras? Di ba? Gagi. Solid. Na-stuck up siya dun, di siya makalabas. Kumbaga, na-cover siya ng halaman. Yung halaman sobrang, ano, sobrang pino ng pagkakatanim. <laughs> Hindi na siya makalabas. Ayun. Kaso nung nahawakan ko, nagpumiglas. Pero maganda sa kanya guys, hindi siya nagagalit. Kumbaga okay lang din pala siya nahawakan. Ganun, nung nahawakan ko siya guys, nag-steady siya lalo. Yun, yung nag-steady siya. Tapos nung nabitawan ko siya, yun, umalis na siya. Gagi. Guys, maano yung balahibo niya? Malambot din, pero alam mo yung sabit-sabit? Malambot, mataba. Ang taba ni Peanut, guys. Taba. Tingnan niyo, hindi siya nailang. <laughs>